Viral ngayon sa social media ang mga bagong photo ni Camarines Sur Gov. Luigi Villafuerte at Yassi Pressman. Makikitang masaya sila habang magkatabi sa sasakyan. Naispatan naman ng mga netizen na hindi sa kambyo nakalanding ang kanang kamay ng gobernador kundi sa makinis na hita ni Yassi. Ibinahagi ang mga litrato ni Teresa Brizuela sa kanyang Facebook. Sigaw tuloy ng ilang netizen, quote, "Sa kambyo ang hawak Gov," unquote. Narito pa ang ilan sa mga reaksyon ng mga netizens. Kamakailan naman ay nag-viral din ang mga litrato ni na Gov. Luigi at Yassi kung saan hinalikan ng gobernador sa pisngi ang aktres sa selebrasyon ng 74th Foundation ng Bayan ng Bonbon noong August 13. Bago nito, magkasama sina Luigi at Yassi na namigay ng ayuda. Sa 24 oras, kinumpirma ni Yassi na hiwalay na sila ng non-showbiz boyfriend na si Jon Semira. Sa isang IG post naman, sinabi ng aktres na hindi third party ang pinag-ugatan ng kanilang breakup.